Yo, what's up guys? Good morning, good morning. Ngayon po ay September twenty-nine at nandito pa ako sa simbahan ng Saint Peregrine, Tunasan, Muntinlupa City. Dito pa ako sa kanilang simbahan ngayon, naghihintay habang ang aking kasamahan ay nasa City Jail at sila ay nagmisa doon kasama si Father Roste at saka yung mga C B W L uh, members. So hinatid ko lang, hinatid ko lang po sila kanina at mamaya babalik-balikan ko sila doon. At ito ngayon, nandito ako sa Saint Peregrine. Ayan, papakita ko sa inyo guys yung kanilang simbahan. Napakalawak po kanin-, ng kanilang uh, parking area at saka yung simbahan nila malaki po. Ayan po. So nandito pa ako ngayon sa Saint Peregrine Tunasan. Ayan yung Saint Peregrine. So malaki po yan. Kanina po meron pa akong nakita dito ano, uh, nangangalakal. May nakita po kaninang nangangalakal na babae dito sa loob ng Saint Peregrine. At uh, nakita ko siya, inakot niya yung mga basura, at saka mga plastic, mga plastic bottle, yung gaya ng ganito. Ayan, mga empty bottle. Iniipon niya guys. Maya maya tatawagin natin siya pag nakita ko. Lumapit na rin doon siya sa malayo eh. Doon siya sa malayo. Mamaya maya konti pag pumunta dito yun, tatawagin natin siya at meron tayong ibibigay sa kanya. Uh, stand by, stand by. Ayun siya guys. Oh. Dapat siya ng mga, mga plastic bottle. Ayan siya guys, may tao lumapit sa kanya. Ayan o, oh, ayan. Bit-bit niya yung plastic bottle. Nangalakal siya guys. Ayan. Kanina pa yan dito. Mamaya-maya tawagin natin yan guys. Dito siya ng lalaki. Ayan, ito po siya. Mamaya, tawagin natin yan pag naka-tiyempo tayo. Ayan siya guys. Ayan si nanay. Iniipon niya guys yung mga bote. Tapos niya yun. Pati tubig iniipon din niya. Ano kaya ang gagawin niya sa tubig? Iniipon niya guys. O ayan. Uh, ipon sa, sa iniipon niya sa ano, sa tabo. Ayan, iniipon niya yung tubig.
Nangangalakal siya ng bote at saka pag may tirang tubig, iniipon niya guys. Hindi ko alam kung anong gagawin dito sa tubig. Baka inumin pa niya yan. Ayan, sige, papunta dito. Nay! Ano ginagawa niyo po doon?
Nagano po ako, dadakot po ako.
Ano, bakit iniipon niyo yung tubig?
<laughs> Yung
Yung tubig, nakikita ko kasi iniipon niyo yung tubig. Ano pangalan niyo, Nay?
Norma po.
Lor Norma.
Norma.
Anong apelyido po?
Gerardo.
Ah, Nirago. Dalaga po kayo?
Opo. Wala po ako sa patay na asawa ko.
Ay, taga saan po kayo?
Sabi sarili po sa katabi ng palengke.
Ah, Sarilis.
Ito sa Amerika.
Ayan, si Norma. Ano po yung Norma?
Norma po.
Norma apelyido?
Opo. Apat na nga po ko.
Ah, Norma ang apelyido, hindi pangalan.
Opo.
Ang Norma lang ang apelyido.
Opo. Lumawalis po ako dito.
Ah, okay. May bibigay ako sa iyo, tinapay. Ito pa, tsaka tubig. Bakit iniipon mo yung tubig? Anong gagawin niyo doon?
Nagiinom po.
Painom!
Opo.
Naku, ini.
Marami pa ako tubig.
Ininuman na ng iba yun. Huwag mo nang inumin yun.
Sige.
Mabigyan lang kita ng walang bawas. Pwede pang hugas yun, pero inumin wag na. Baka mamaya mer
Hindi na.